Okay, so bigyan natin.
Right.
Magandang hapon sa inyong lahat mga kamanok. Again, this is P J Vergara ng Linyada ng Mamay. Okay, so gagigising lang natin ngayon and uh, actually, uh, mag-share ulit tayo ng video about sa update, okay, ng ating mga alagang sisiw. Okay, so hindi lang ako nakapag-update nitong nakaraang uh, mga araw kasi sobrang busy talaga. Okay, kung alam nyo, may bata pa tayo na, okay, na iniintindi. Uh, may mga vlogs pa tayong ginagawa na ganito, tatlong channel natin. So uh, we, we try to to upload uh, a video, okay, sa tatlong uh, channel natin na yon. Sana maunawaan yung mga kamanok kung gaano kahassle para sa akin ang gumawa ng mga video. So huwag kayo mag-alala, hindi ko naman nakakalimutan na i-update kayo about sa ganito klase ng, uh, okay, ng uh, videos about sa ating mga sisiw. Kaya makikita nyo sa likod natin, ayun sila, ano, humihingi na sila ng pagkain. So ngayon po is uh, alas kwatro na ng hapon at magbibigay tayo ng pagkain ngayon. So feeding time, <laughs> pasensya na kayo sa background ko, ano? So sa kusina ito. So feeding time ngayon, papakita ko sa inyo yung first batch and second batch nating mga sisiw. So yung second batch natin mga kamanok, uh, two day old pa lang sila or two days old pa lang sila ngayon. So, so far bukas, magbibigay tayo ng uh, N C D Lasota dito sa ating mga first batch. Hindi kasi sabay-sabay kaya medyo magastos yung pagbabaksin natin. Okay, so every time na magbabaksin tayo ng ganito, tapos other day magbabaksin ulit tayo ng ganito, so magastos mga kamanok. So wala tayong magagawa kasi yun talaga yung part ng pag-aalaga ng manok eh. So ano pang hinihintay natin mga kamanok? Puntahan na natin, magbigay na tayo ng pagkain para sa update ninyo. Manok, patapos ko lang kuhanin itong ating feeder, okay? So uh, parang two minutes lang uh, after kong malinis to kasi nakatulog na pala ako kanina. Okay? Hindi ko na to nalinis. So uh, ngayon ko lang nilinis to and uh, dito tayo maglalagay ng pagkain sa ating mga sisiw. Okay? So, uh, let's go. Mga kamanok, ito yung gamit nating pagkain. So, this is a Derby Max one thousand. Okay? Sa mga magtatanong, ano bang pagkain ang ating ibinibigay ngayon sa ating mga alagang sisiw? So, well, walang iba kundi Derby Max one thousand. Alright? So, napakaganda mga kamanok ng uh, pagkain ito kasi napakataas po sa protina, napakataas po sa mga minerals na po pwedeng makuha at makatulong sa kanilang growth development mga kamanok. Okay? So mga kamanok, ito is bagong labas lamang sa merkado. And uh, hopefully hindi nyo pa ito kilala, no? So uh, sa mga magtatanong kung saan ito mabibili, so sa malalaking uh, pub, uh, uh, Agrivet Supply, tanong nyo na lang po, Derby Max one thousand. Alright? So yan mga kamanok, nakahanda na yung ating uh, pagkain para sa kanila. So let's go! So yan mga kamanok. So ito nga mga kamanok, ano? So tama lang tong dami na to para sa twenty-three heads. Okay? So bigyan natin.
Right.
Okay. So, yan po mga kamanok ang ating mga sisiw at this moment of time. Alright. So, ang bibilis nila, ang sisigla, at nakakatuwa, no? Ang, uh, ang healthy nila. Alright. So, pasensya na kayo, medyo low energy tayo dahil babagong gising. But we tried na explain sa inyo ang bawat uh, explanation and information na po pwede nyong uh, marinig sa akin. Ayan. So, again, ulitin ko, meron tayo ditong sweater. Meron tayo ditong uh, domes. Okay, black domes. And uh, no other than, may Melsims tayo dito. Okay? So, yun po mga kamanok, oh. Alright. So, kung matatandaan nyo mga kamanok, nagbigay tayo dito ng N C D B one B one. Okay, sa third day po ng ating mga sisiw. Then, uh, inulitan natin ito after uh, seven days ng uh, uh, Gumboro. Ayan, so Gumboro vaccine mga kamanok. So, para sa kaalaman ng ating mga newbie pagdating sa pagwa-vaccine, ang uh, ang ating pong uh, N C D B one B one, yan po is uh, para po ang ating mga sisiw is makaiwas sa peste. Okay, sisiw pa lang is okay, uh, healthy na agad sila. Para sa ganun nga is makaiwas sila sa ganong klase ng sakit. Okay, kasi po pagka tumama po yung uh, ganong sakit, agad-agad, okay, uh, overall category po, sisiw man, inahin man, uh, cockerels man, uh, pulit man, broodhen man, o kahit yung mga tandang natin na materials, uh, po pwede pong mag-abroad kung sila is walang bakuna ng ganito. Okay? So para yung ating mga sisiw is healthy healthy at hindi kagad dapuan ng kung ano-anong sakit. So yun nga po yung pauna nating ibinibigay. So yun yung N C D B one B one plus I B. Alright? So after seven days, uh, yung ating uh, mga sisiw, possible na po silang kapitan ng tinatawag namang gumboro. So ano naman yung gumboro? Ang gumboro naman mga kamanok, makikita nyo, yung mga sisiw nyo, unti-unti po silang nai-stress, nanghihina, tapos yung kanilang mga pakpak, yung kanilang mga bagwis, bumabagsak or lumalaylay, lumalawlaw, bumababa. So, yung kanilang mga binte, natutuyo, tapos nawawalan po yung kanilang body weight. Ibig sabihin, gumagaan po sila dahil nga po sa stress na po pwedeng maihatid nitong gamburo na ganito. So, para sa healthiness nila mga kamanok, kailangan maagapan natin. Maaga pa lamang nagbibigay na tayo. So, seven days pa lang, binibigay na natin yan. So, depende naman po yan sa programa ng inyong pagbabaksin mga kamanok. Okay? So, yun po. Alright. So, uh, sana mga kamanok, makatulong yung simpleng uh, tips ko palagi na ibinibigay sa inyo, hindi lang sa breeding o kahit saan, ano. So, hinihiling ko lang sa inyo mga kamanok palagi na isubscribe nyo yung video natin ito, itong channel natin ito, para sa ganon, mas marami pa tayong maitulong o maituro na magagandang tips tungkol sa pagmamanok. Okay? So, ang uh, cycle ko naman ng pagbibigay dito ng pagkain, so three times a day. Okay? three times a day. So, umpisa ako ng seven A M.
Tapos sinusundan ko siya ng eleven thirty. Then uh, sa hapon po, four P M. Okay, para sa ganon, uh, nabibitin po ng konti yung ating mga sisiw. Okay, hindi po yung isang biglaan sa umaga, sobrang dami. Tapos sa hapon, ganoon din, sobrang dami. Okay, so bakit po natin ginagawa yung sistema na pakonti-konti yung pagbibigay? Mga kamanok, ang ating po mga sisiw, okay, yung appetite nila is uh, nandoon if ever na palagi silang nabibitin sa pagkain. Pero kung feeling nila is uh, sobrang dami naman yung ibinibigay ninyo at uh, busog na sila pero meron pa rin naiiwan na pagkain natitira, so possible yung pagkain makontaminate, yung pagkain po pwedeng mapanis. At pag napanis, no choice sila, kapag ka sila is nagutom, tutukain po nila yon. Pag natuka po nila yon, babagal po yung kanilang sistema, hindi po nila madadigest ng maayos, hindi sila matutunawan, may stress po sila, magkakasakit po sila, so hanggang sa mag-abroad sila. Kaya mga kamanok, napakahalaga po ng uh, alam natin yung ating sistema pagdating sa pagbibigay ng pagkain sa kanila. Okay, especially sa pagbabakuna. Pero yan mga kamanok, andito ako upang uh, i-share sa inyo yung mga ganyang klase ng video and tips para may idea kayo. Okay, para sa inyong mga alaga, may apply nyo din at makuha nyo ang sikreto pagdating sa breeding. Okay? So, uh, sa breeding nga pala mga kamanok, ang programa ko dito ng pagbabaksin. So, meron tayong five times ng bakuna na ibinibigay sa kanila. Okay? So, papaano nyo malalaman yan? So, sa mga susunod na episode, sa mga susunod na araw, linggo, okay, itatapik natin kung para saan yung mga sunod-sunod na vaccine na ating ibibigay. So, medyo magastos nga lamang talaga yung pagmamanok na ganito. But still, talagang yung saya is nandoon kapag ka talagang mahal mo yung passion na to, kapag ka talagang paborito at hilig mo yung passion na to, kahit mahal yan, ang mahalaga, masaya ka naman. Okay, kaya yung iba na humihingi ng mga sisiw, kapag ka nakitang marami kang sisiw, humihingi sila, natutuwa. Well, naiintindihan naman natin yan. Naiintindihan ko naman na humihingi sila dahil sobrang dami nga ng production natin ng sisiw. Pero sana maipaliwanag din natin ng maayos at maintindihan din nila yung ating uh, mga dahilan kung bakit hindi na lang tayo kaagad magbigay ng mga sisiw sa kanila. Kasi nga po, hindi natin pinupulot ang uh, pagkain, ang patuka, ang feeds, ang uh, electrolytes, ang vitamins, and especially yung bakuna. Okay? So medyo may kamahalan kasi yung bakuna natin, eh, especially yung huli, yung Coryza vaccine. So medyo mahal yon. But still, we need to give it to our chicken. Kasi ito po talaga yung kailangan nila. Kasi kung hindi niyo po ibibigay, okay, maalin sa isa sa limang yon, possible mga kamanok, babaliwala yung inyong pinaghirapan sa loob ng day one up to present day ng inyong mga sisiw. Kaya mga kamanok, ang payo ko sa inyo, kung sinimulan nyo na, ituloy-tuloy nyo na. Alright? So tingnan natin dito sa mas malapit na anggulo.
Ito mga kamanok ang ating uh, malapit na kuha sa kanila. Ayan, makikita nyo, sisigla nila, no? So ito pong mga puti na to, ito po is uh, mga domes. Alright? Yung mga blocks naman na yan, yan yung mga Melsims. Okay? May mga blocks din dito na okay, na, na, na ang sangkap ay uh, Melsims and dome. Okay? So yung mapupula dito is sweater. Alright? So yan po ang ating mga signature lines mga kamanok. Kaya nakakatuwa. Yan po talaga yung pinarami natin. So uh, konting paalala lang and tips mga kamanok. Sa inyong breeding, huwag po kayong uh, magpapadalos-dalos. Okay? Kung hindi nyo naman po alam kung ano yung inyong ibinibreed, I mean is yung ano yung linyada. Okay? Pero sa mga baguhan, okay, wala akong uh, magagawa. So basta alam nyo yung linyada at alam nyo na nagtatagumpay, uh, wala po tayo magiging problema sa kanila. Okay? So, ayan mga kamanok, yung ating first batch and yung ating second batch, bibigyan din natin pagkain. So, itong ating uh, breeder, uh, brooder, so uh, temporary, ating sasarduhan muna. Okay, so paalam muna, mamaya tayo magbibigay ng electrolytes sa inyo. Alright. So, ayan, balik ulit tayo dito. At ito naman ang ating lalagyan na tray para sa ating mga bagong sisiw. Okay, kung maalala nyo mga kamanok, dati ito yung ating ibinibigay na traying food sa kanila. So ngayon, medyo malalaki na sila. Naiipit kasi sa ilalim mga kamanok. Pagka hindi ko nakita, meron pa palang sisiw sa ilalim. So naiipit. So uh, para sa akin, uh, mas magandang uh, ibigay ito mga kamanok kung maliliit pa lang ang ating mga sisiw. Okay? So yan po yung aking way ng uh, feeder pagdating sa ating mga sisiw and day olds. Okay? So dahil day two pa lang naman ngayon, so, ganyan lang kaunti. Parang naparami pa nga. Anyway, so after five minutes at hindi nila naubos to, alisin ko rin naman to at lilinisin. Okay? So, halika sa second batch, puntahan natin yung ating mga sisiw. Okay. Alright. Dito lang naman siya. Okay. Andito sila. Ito yung brooder natin. Tatandaan nyo, ito yung ating ginawang brooder last time. So, yung ating uh, Uh, inihandang brooder. So, let's go. So, ayan mga kamanok. Okay, so nagtitipon-tipon pa sila sa tabihan. So, normal lang naman yan kasi unang-una, uh, bago pa lang sila, ano? Pero kapag ka nasanay sila na, na kumakain sa ganitong oras, so, ayan nga, tingnan nyo. Oh. Masasanay rin sila na tumuka sa feeding tray. Alright? So, ayan mga kamanok, ang ganda nila, oh. Masasanay na sila at natututo na silang tumuka ng feeds. Okay, madali na to. So, last time, kung tatandaan nyo, nagbigay tayo ng Uh, N C D B one B one dito plus I B. Okay, so mas maganda kung plus I B na po mga kamanok ang inyong ibigay para talagang uh, yung sakit na I B. Hindi ko tanda kung ito ba ay infectious, infectious bronchitis. Okay, so yun yung uh, kagandahan dun sa N C D B one B one. So meron na siyang protection laban sa uh, infectious, infectious bronchitis. Alright.
So yan mga kamanok, ano, ang ganda lang. So mabilis na to kapag ganyang tumutuka na sila. So again, konting tips. Nung day one, hindi ako nagbigay ng pagkain o ng feeding sa kanila. So ang binigay ko lang sa kanila is uh, probiotics, natural probiotics, yung ating herbotics. Ang ganda sa ating mga sisiw, ho? Okay, so day one, wala walang pagkain. So probiotics lang, herbotics. Then day two, ito po mga kamanok. Alright, so paano? Nandito na lang muna. Paalam.